Simulan na natin ang cooking challenge Ako Laban kay Lola. Ngayon, si Michael, ang chef, at si Lola ay magtatagisan. Lahat ay maghahanda ng putahe sa kanilang sariling estilo. Ipinapakita ni Baby Vivian ang nais na putahe. At pagkatapos noon, susubukan itong lutuin ng mga kalahok. Tutikchan ng sanggol ang deshin at fifizin no na ay nasang magiging napaka-tense at masarap ang hamon. Isa lang ang mananalo at dalawang talo. Sige, magsimula na tayo. Iginuhit ko ang unang putahe. Gusto ko ng pagkaing parang bahaghari. May naiisip na akong panalong ideya. Kailangan ko ng mga bilugang hugis na iba-iba ang laki. That's beautiful. Heto na. Mousy. One. Pot neo and bilog. Dokwa a sponge cake. Hinila namin ang mga ito. Ganito lang. Oh, ang ganda niyan. Kunin mo, hindi ko naman kailangan ng mga ito. Kailangan ko ng kutsilyo. Hatiin ang cake sa dalawang bahagi. Ngayon, kumuha tayo ng pastry bag na may cream. Putulin ang dulo at pisilin ang cream sa isang bahagi ng cake. Ikalat itong mabuti. Gumawa pa tayo ng ilang layer. At ngayon, maglagay pa tayo ng M&M's sa butas. Mahilig ang mga bata sa matatamis at mahal ko rin ito. Ipatong ang cake sa gilid nito, takpan ng mastic at pantayin. Ngayon, kailangan ko pa ng mas maraming makulay na mastic. Ilagay natin ito sa mesa. Ponidisromonstirang pula, orange roll at itsik na kwet, at ang answinches about July. Kapag nagawa na natin ang lahat ng mga guhit ng mastic, ilalatag natin ito sa cake sa kulay ng bahaghari. At syempre, huwag kalimutan ang mga ulap mula sa cream. Ang sarap. Oo. Michael, ano ang naisip mo? Oh, nagkaroon ako ng epiphany. Kailangan ko ng makulay na cream at maliliit na cake na ibinigay sa akin ng chef. Cream, cake, cream, cake. Okay, at ngayon pagkatapos ng ilang mga layer, bumagsak ito. Oh, hindi.
Michael, Apo, anong ginagawa mo? Oh, hindi nagtagumpay ang cake mo. May naisip akong ideya. Palagi akong may dalang gamit sa pagniniting. Tuhugin natin ang cake. Pagkatapos, siguradong tatayo ito.
Oh, wow! Lola, henyo ka. Salamat. Ngayon, kailangan kong magdagdag ng mas maraming candy, ang paborito kong marmalades. Tutunawin ko ang mga ito sa microwave. Maghintay tayo ng kaunti. Sige. Gumana ba? Oo!
Ibuhos ang likidong marmelada sa cake.
Ha!
Tumatama! Magaling! Siguradong masarap ito.
Stig. Masarap.
Suot na mo ba may tiyang naisip ko? Kailangan ko ng mga berries at prutas. Oh, perpekto sila pang dekorasyon. Tigilan mo na, hindi mo pwedeng kainin yan. Hatiin mo ang mga strawberry sa dalawa. Ngayon, ikalat mo ito sa ibabang cake ng ganito.
Emsal, a pinya, kiwi, and blueberries. Ito na sa ilag ang huling mga hilera. Oh, tingnan mo to. Matutuwa si Baby Vivian. Tikman mo na, mahal. Heto, mahal. Astig. Anong klaseng dumi ito? Hindi pwede. Ayoko niyan.
Oh, at hindi ito nakakatakam. Alisin mo sa mesa ko.
At ano ang inihanda para sa akin dito? Wow! Ito ay isang fruitcake. Super! Tikman ko nga. Napakasarap. Ang galing. Gusto ko ito. Oh, wow! Mukhang napakaganda. At tingnan mo ito, may mga candy sa loob. At masarap ito. Pero ngayon, kailangan kong pumili ng panalo. Sino ito? Oh, pinipili ko si Lola.
Ako ang nanalo. Nakakakilig ito.
Ngayon, magluto ka ng may Pringles. Mahilig ako sa mga chips na ito. Naghihintay ako ng malikhaing putahe.
Chips? Pero nakakasama ito. Sir, hindi ko ito gagamitin.
Kukunin ko na lang sila. Mayroon na akong ilang ideya.
Iyan na was sa paglutuin. Ako mismo ang nagtanim ng mga karot. Michael, tingnan mo ito. Oh, ang henerasyon mo ay hindi talaga kumakain ng gulay. At ang mga ito ay napakamalusog at masarap. Anihin natin ito. Beetroot at carrot. Magaling. Gupitin ang mga gulay ng pahaba, pagkatapos ay ilatag sa isang baking sheet. Ipinasok natin ito sa oven.
At naghihintay ng ilang minuto.
Oh, Vice baluching ito. Kailangan ko makakay mag-alarma ko ng alarma para hindi ko makalimutan.
Chips na gulay? Sandali. May naisip ako. Halikas. Haluin natin ang chips. Kailangan mong durugin ito hanggang maging maliliit na piraso. Ganyan lang.
Magaling. Sunod, kuha tayo ng Coke. Gustong-gusto ko ito. At ibuhos ang kaunting Coke sa pakete ng Pringles. Magiging kapaki-pakinabang ang harina. Marami dito. Naku, masyadong biglang galaw. Ibuhos din ito sa pakete. At ngayon, isara ito at iling. Ilagay natin ito sa microwave. Oh, handa na. Ang cool. Ang init nito. Tingnan mo yan. Ang ganda. Ngayon, hayaan mong hiwain ko ito sa ilang piraso at ilagay ng ganito.
Huwag kalimutan ang masarap na salami. Initigrate down with the Sego Bots. Perfection! Magkudkod tayo ng keso sa ibabaw.
At ngayon,
Tunawin natin ito gamit ang hairdryer. Mabango? Ibuhos ang ketchup at mustard dito.
At tapos na ako!
Tumunog ang alarma. Anong nangyari?
Lola, bakit ka sumisigaw?
Humihingi ako ng paumanhin. Nagising ako ng bigla-bigla. Ito ang aking mga vegetable chips na handa na. Panahon na para kunin ito. Oh, ang ganda nila. Tingnan mo para sa iyong sarili. Yan ang kailangan ko.
Anong gagawin ko? Tama, takpan ang pakete ng Pringles ng parchment muna.
Inihahanda namin ang may kulay na likidong tsokolate. At ngayon, inilalagay namin ang tsokolate sa pergamino kada kulay.
Dapat ito ay chips, pero gawa sa tsokolate. Handa na. Ngayon, isang buong puno ng tsokolating chips para kay Vivian.
Tingnan mo yan! Ngayon, subukan ang lahat ng aming mga putahe at pumili ng pinaka nakakatuwa. Narito, Mal! Wow! Mahusay ang ginawa mo! Magsimula tayo sa mga chips na ito. Mukhang kakaiba. Subukan natin. Ew, gulay. Ayoko niyan. Subukan na lang natin ang ulam.
Mukhang interesante.
Wow, ang sarap! Gusto ko yan! Mukha itong sandwich. Ano naman dito? Oh, ito'y isang malaking puno na gawa sa makukulay na chips at umiikot pa. Tikman natin. Tsokolate ito. Masarap. Siya kaya mismo ang gumawa, ang chef?
Nagulat ako. Ang sarap nila! Panalo ang chef!
Well, hindi ko pinagdudahan ang aking profesionalismo.
At bagong nais, gusto ko ng cocktail. Maghanda ka na!
Okay, kakailanganin ko ng donut. Kailangan mong ilagay ito sa baso na ganito. May mali. Masyado bang maliit ang donut? O masyadong malaki ang baso? Oh, hindi ko maintindihan. Sige, kakainin ko na lang ito.
Huwag kang susuko, Michael. Subukan natin ito sa isa pang donut. Kailangan itong palawakin, kaya't gumawa tayo ng mga butas dito.
Mahusay! Ngayon, ganito lang, ilalagay ko ang ilang donut sa baso. Astig. I rise on my straw and I guess wait.
Oh, handa na!
Kailangan nating tapusin ang pagdekorasyon ng cocktail gamit ang cotton candy. Ang galing.
Sadyang perpekto.
Kailangan ko ng orange. Hiwain natin ito.
Magaling. Ngayon pisilin ang katas sa baso. Ugh, ang hirap nito. Hindi ko kaya. Wala na akong lakas.
Oh, oo. Matagal ko na itong hinihintay sa buong buhay ko. Lola, ibigay mo sa akin ang orange at ipapakita ko sa iyo ang aking bagong device. Ganun lang kadali.
Oh, napunta ang katas ng orange sa mata ko. Hindi ko makita ang kahit ano. Tulungan mo ako. Ay, hindi maaari.
Ano ang ginawa mo, Apo? May isa lang bang cocktail? Sige. Kung ganon, panalo si Kuya.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita kits!